Mga kapatid, mga kababayan, magandang gabi. Kakain na tayo, mga kabayan. Saan man sulok ng Pilipinas, saan sulok ng mundo, kakain tayo. Shout out mga OFW, lahat ng mga tatay, mga nanay, mga lola, mga lolo, mga binata, mga binatilyo, mga anak natin, lahat. Shout out sa inyo lahat. Kakain na tayo. Ayan ang ulam natin ngayong gabi, sardinas at may tira-tirang pansit. Siyempre, may kape tayo, pampagana. At may kimchi tayo, mga karels, mga kapatid. Ayan o. Pampagana din yan. Ayan, kain na tayo, mga kapatid. Maraming salamat at sana ganun din ang ibang tao sa kanilang kanya-kanyang pamilya. Mayroon din sana silang makakain. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. Bye-bye.